Araw po sa inyong lahat. Guys, alas 7 na dito sa Saudi Arabia, napakaliwanag pa. Maghrib na, pero tingnan ninyo, oh. May araw pa, napakaliwanag. Adan Maghrib na. At napakaliwanag pa, alas 7. Nakikita nyo? Ganito sa Saudi Arabia, guys. Kapag summer, napakatagal ng araw. At alas 7 na, oh. Pero napakaliwanag pa, nakikita nyo? Dito yan sa Saudi Arabia, dito sa probinsya namin, sa Al Qusais. Napakaliwanag, oh. Tataka ako. Alas 7 na, pero maliwanag pa. Samantalang sa Pilipinas, napakadilim na basta alas 6. Pero dito, tingnan ninyo, oh. Ang kalangitan at ang liwanag. Alas 7 na yan, guys, ha. O, di ba? <laughs> Ang liwanag pa, oh. Nakikita nyo, yung mga kailawan doon. May mga ilaw, pero ang paligid, napakaliwanag. Dahil alas 7 na dito, gabi. Pero, ayan, oh, nakikita nyo naman. At ito yung lugar ko dito sa Al Qusais. Nandito ngayon ako sa rooftop at pinapakita ko itong lugar ko na ito. Ayan, natatanaw na tanaw ko yung, ito yung masjid namin, ito yung hospital. Ayan, ang kapaligiran. At nandito ako sa taas. Dito ako nagsasampay. Dito, kapag naglaba ako, ayan, dyan, doon kami nagsasampay. Dalawang, ano to, kabahayan. Doon ang accommodation ko. At ay ito, bakante itong lugar na ito. Accommodation pa rin ito na pinapaupahan. Ang liwa-liwanag pa, guys, oh. At palubog pa lang araw. Alas 7 na yan, ha. Ayan, guys, at pinakita ko lang ang ano dito, ang tawag ba dito? Bansa na ito dito sa Saudi Arabia. At ayan, medyo dumilim-dilim na. Kanina napakaliwanag eh. Ang oras ay alas 7:04 ng gabi. At ayan, biglang dumilim. Nung sinabi ko na napakaliwanag. <laughs> So, ayan guys. Ang buhay-buhay ko pa rin dito sa Saudi Arabia. Pinakita kung ano yun ang mga nagagawa ko sa araw-araw. Pinapakita kung saan ako pumupunta, kumakain. <laughs> Ayan. Enjoy watching po. Pobreng Kapampangan uli. <laughs> Buhay-buhay ko pa rin. Enjoy watching. God bless. At magsasala na ako. Ayan. Yun ang aming masjid. Maghrib Adhan. Assalam.